Labis na pagkain ng matatamis, posibleng magdulot ng learning delays sa mga bata ayon sa pag-aaral. Sugar spice is not so nice. Kahit gaano man kakulay at kasarap ang mga candy, ice cream at chocolate na binibili natin, hindi pa rin ibig sabihin na maganda ito sa ating kalusugan. At kung iniisip natin na pagkasira ng ngipin o diabetes lang ang mga posibleng maging epekto nito, nako, may panganib pa pala ito lalo na sa mga bata. Sa isang forum ng Department of Health, nagbabala ang neurology expert na si Dr. Michelle C. na ang labis na pagkain ng matamis ay posibleng magdulot ng learning delays at magpahina ng memorya ng mga bata. Suportado naman Nakakuhan ito ng isang pag-aaral mula sa University of Georgia at University of Southern California kung saan lumalabas na ang araw-araw na pag-inom ng mataas sa sugar na inumin ay may long-term damage sa pagkatuto at memorya sa pagtanda. Paglilinaw pa ni C, 90% ng brain development ay nangyayari as early as 2 to 3 years old, kaya't napakahalagaan niya ng maayos na breastfeeding at pagkain lang ng masusustansyang pagkain, lalo na sa mga panahong ito. Sa katunayan mismo sa pagbubuntis pa lang ay pinag-iingat na rin ang mga mamis sa kanilang mga kinakain o iniinom para maiwasan ang magkakaroon ng developmental disorder ng sanggol na kanilang dela-dala. Samantala nagpaalala rin si C na limitahan din ang paggamit ng gadget sa mga bata para naman maiwasan ang hyperstimulation dala ng mabilis na pagbabago-bago ng mga larawan, gayon din ang kahalagahan ng pag-eersisyo.